Dito sa bayan ng Nagbukel sa Ilocos Sur, nakadestino si Doc Dalvie Casilang. Sakay ng motor, patungo ngayon si Doc Dalvie sa Barangay Casocos. Ito ang pinakadulong barangay sa taas ng bundok. Tuwing darating si Doc Dalvie rito, sa ilalim ng puno na ito nagpupunta ang mga residente. Magpapatingin na kasi sila sa kanya.
Pagdating sa area, marami kaming nakita na mga batang malnourished, so maliliit sila, magagaan, tapos may mga tao na may sakit na hindi nila alam na meron pala sila nung karamdaman na yon tulad ng tuberculosis. Merong mga tao dito na stroke na lang bigla, hindi nila alam na may hypertension at diabetes pala sila.
Binisita ni Doc ang kakasilang pa lamang na si Marinel. Si Doc Dalvie ang nagpaanak kay Baby Mark.
Baga na nga agkararagak ti Apo, ta may normal ko ti anak ko. Ken papigsaek iti ti riknak, pampanunutek ti anak, ti nagyan ti tiyan ko, ken may anak ko iti nasiaat.
Malapit ang loob ni Doc Dalvie sa mga bata at kuya ang turing nila sa kanya. Pamilya na nga kung ituring ni Doc Dalvie ang mga taga-Nagbukel. Halos 2 taon na siyang naninilbihan sa kanila. Pero isang tao pa rin ang nagsisilbing lakas niya at ito ay ang kanyang Mami Dalisay.
Kasi sinabi ng doktor may sakit ako. Kaya ibinuhos ko na lang yung time ko sa kanya na makasama ko siya palagi. Anak, salamat at sa panahon na ito magkasama tayo. Salamat sa Diyos at magkasama pa rin.
Dahil din sa kondisyon ng ina, ay hindi siya magawang iwanan ng mag-isa ni Doc Dalvie.
Inaalagaan ko yung ibang tao pero yung sarili kong nanay, hindi ko na naalagaan. Parang kailangan kong ibalanse yun, di ba, yung pagtulong sa ibang tao at sa sarili kong pamilya. Kaya kinuha ko na siya, dinala ko na siya dito sa baryo.
Isang normal na araw lamang ito ng pagbisita sa komunidad para kay Doc Dalvie at ng kanyang nurse. Sa pagkakataong ito, kasama rin nila ang kanyang ina.
Hello po.
Pero hindi alam ni Doc na nauna na ang aming grupo upang kutsabahin ang mga tao para sa isang sorpresa. Kaya naman nagtataka ang ating bida dahil sa mga taong nakaabang sa kanila. Doc, pamilyar ba sila? Ilan lamang sila sa natulungan mo sa Nagbukel na nais magpasalamat sa inyo.
Dahil sa iyo, Doc, naging malusog ang anak ko. Ikaw ang nagbigay sa akin ng pag-asang mabuhay. Salamat, Doc, dahil dyan, ikaw ay nasa Wish Ko Lang. <laughs> Nakaka-overwhelm. Hindi ako makapaniwala na yung dating program na pinapanood lang namin, ako personally <laughs> mula nung bata ako, ngayon nandito na yung Wish Ko Lang, binisita kami sa Nagbukel.
Doc, excuse me po, padaanin po natin ang sasakyan sa likuran nyo na dala ang mga kahilingan mo para sa mga residente ng Nagbukel.
Thank you sa Wish Ko Lang. Sobrang laking tulong nito sa mga barangay health stations kasi tulad sa baryo dito sa barangay na to, wala pang mga ganyang gamit. So sobrang laking tulong talaga niyan.
Pwede namang mag-break muna kayo sa 24/7 na serbisyo nyo sa baryo at mag-enjoy sa Hong Kong kasama si Mommy.
Salamat naman at natupad na rin yung pangarap niya na ipasyal ulit ako sa Hong Kong.
Dahil ang idol mo na si Alden Richards ang gumanap sa sarili mong life story, syempre hindi kami papayag na walang remembrance. At hindi lamang yan, may mensahe rin para sa'yo si Idol.
In the spirit of goodness and faith, na bigyan mo ako ng chance para gawin yung life story mo dito sa Wish Ko Lang.
Maraming salamat na
It's truly inspiring. Actually, I see a big deal of myself in you sa pagdating sa public service and pagiging selfless. Hindi, just continue doing what you're doing in the spirit of goodness and faith.
Hindi ako makapaniwala kasi gaya nga nung pag kinakausap ko yung mga nurse, sinasabi ko na hindi ko naman alam na para sa akin kasi parang simple lang naman yung ginagawa ko. Hindi ko alam na ganun naman kalaki yung impact.